Alam mo ba, Kamaru, hindi lang basta swerte ang dahilan kung bakit may mga taong parang lapitin ng blessings. Hindi dahil mas maganda sila, mas may pera o mas kilala, kundi dahil iba ang laman ng puso at disiplina nila. May mga katangiang hindi nakikita ng mata pero nararamdaman ng langit. At kapag nasa iyo ang mga katangiang ito, kahit anong gawin ng mundo para hadlangan ka, ang biyaya ay kusa pa ring lalapit sa iyo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 8 katangian ng taong lapitin ng blessings, mga katangiang tinuturo rin ng mga Stoic philosophers at pinatutunayan ng pananampalataya. Dahil minsan hindi mo kailangang habulin ang biyaya, kailangan mo lang maging taong karapat-dapat sa biyaya. Kaya kung handa ka nang malaman kung paano nagiging magnet ng blessings ang kalmadong tao, stay with me, Kamaru. This one might change the way you see your life forever. 8 katangian ng taong lapitin ng blessings na magbabago ng buhay mo. Kamaru, sa bawat taong nakikita mong laging may dumarating na blessing, tandaan mo ito. Hindi iyon aksidente. May ugali, may disiplina, may puso silang hindi madaling makita ng mundo, pero kita ng langit. Katangian na buwan, mapagpakumbaba pero determinadong kaluluwa. Ang taong pinagpapala ay hindi yung nagmamayabang. Siya yung marunong magpakatotoo kahit mataas na ang narating. Sabi ni Marcus Aurelius, "Be humble, for you are made of earth. Be noble, for you are made of stars." Ang mapagpakumbabang tao ay hindi nakatingin sa kung ano ang wala niya, kundi nagpapasalamat sa anumang meron siya. At ang taong marunong magpasalamat, hindi na kailangang humingi ng blessing, kusa itong dumarating. Dahil ang Diyos ay laging malapit sa mababa ang loob, pero malakas ang pananampalataya. Humility is not thinking less of yourself. It's thinking of yourself with truth. Katangian number 2, disiplinado sa maliit na bagay. Ang mga blessing ay hindi binibigay sa taong hindi pa handa. Kapag hindi mo inaalagaan ang maliit, hindi ibibigay sa iyo ang malaki. Sabi ni Seneca, "Luck is what happens when preparation meets opportunity." Ang taong lapitin ng blessing ay yung may disiplina kahit walang nakatingin. Gumigising nang maaga, gumagalang sa oras, tumutupad sa pangako. Dahil para sa langit, ang disiplina ay porma ng panalangin. God blesses those who move with purpose even in silence. Katangian number 3, pusong marunong magpatawad. Kapag puno ang puso ng galit, walang puwang ang blessing. Ang taong lapitin ng biyaya ay yung marunong magpatawad kahit hindi pa humihingi ng paumanhin ng iba. Dahil alam niya, ang kapayapaan niya ay mas mahalaga kaysa sa pride niya. Sabi ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." Kapag napatawad mo ang taong nakasakit sa iyo, binuksan mo ang pintuan para sa bagong pagpapala. Dahil ang puso na magaan ang loob ay puso na handang tumanggap ng biyaya.
Forgiveness is the shortcut to freedom. Katangian number 4. Pusong hindi sumusuko. Kahit tahimik ang Diyos, alam mo yung mga panahong parang walang sagot ang Diyos, yung nagdarasal ka pero tila walang nangyayari? Ang taong lapitin ng blessing ay hindi sumusuko kahit walang kasiguraduhan. Dahil alam niya, ang katahimikan ni Diyos ay hindi kawalan, kundi pagsasanay ng tiwala. Sabi ni Marcus Aurelius, "If it's endurable, then endure it. Stop complaining." Ang taong matatag sa pananampalataya ay marunong maghintay dahil alam niyang sa tamang panahon ang lahat ng ipinagdasal mo babalik, minsan higit pa. Faith is trusting even when nothing makes sense yet. Katangian number 5. Marunong pumili ng kapayapaan kaysa argumento. Ang taong pinagpapala ay hindi kailangang patunayan na tama siya. Dahil alam niya, ang kapayapaan ay mas mahalaga kaysa panalo sa diskusyon. Sabi ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Kapag pinili mong huwag pumatol sa gulo, pinili mong maging instrumento ng kapayapaan. At doon kumikilos ang biyaya, sa puso na marunong magpigil, sa isip na marunong manahimik, at sa kaluluwang marunong magtiwala sa Diyos kaysa sa sarili. Peace is the proof that you're aligned with God's timing. Katangian number 6, marunong magpasalamat kahit walang-wala ka, Maru. Madali lang magpasalamat kapag maayos ang lahat. Pero ang tunay na pinagpapala ay marunong magpasalamat kahit nasa gitna ng bagyo. Sabi ni Seneca, "He is a wise man who does not grieve for the things which he has not, but rejoices for those which he has." Ang taong lapitin ng blessing ay hindi nagrereklamo, nagbibilang ng dahilan para magpasalamat. Dahil alam niya, kung marunong ka magpasalamat sa maliit, ibibigay sa iyo ni Diyos ang mas malaki. Gratitude is the magnet of divine favor. Ang taong nagpapasalamat araw-araw ay taong hindi naubusan ng dahilan para ngumiti. Katangian number 7. Tapat sa layunin kahit walang nakakakita. Ang taong lapitin ng blessings ay tapat sa ginagawa kahit walang audience, kahit walang papuri. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Ang tunay na disiplina ay ginagawa mo kahit walang nanood. Dahil hindi mo ginagawa para mapansin, ginagawa mo kasi iyon ang tama. Sa mundo ngayon na puro validation, bihira na ang taong totoo sa kanyang layunin. Pero tandaan mo, Kamaru, ang Diyos hindi tumitingin sa ingay, tumitingin siya sa intensyon. When your heart is pure, your path is blessed. Kaya kahit pagod ka na, kahit parang walang nakakakita, tuloy ka lang. Dahil sa bawat tahimik mong pagsisikap, may ginagawa si Diyos na hindi mo pa nakikita. Katangian 8, marunong magbigay kahit walang kapalit. Ito ang pinakamalalim na katangian ng taong lapitin ng blessings.
Dahil sa totoo lang, ang Diyos ay hindi nagbigay sa mga sakim kundi sa mga handang magbahagi. Sabi ni Seneca, "No man is more unhappy than he who never faces adversity, for he is not permitted to prove himself." Kapag natutunan mong magbigay kahit konti na lang ang natitira sa iyo, doon mo mararanasan ang misteryo ng biyaya. Kasi ang pagbibigay ay hindi lang tungkol sa pera, kundi sa panahon, sa kabutihan, sa pag-unawa. Ang taong marunong magbigay ng pag-asa ay laging binibigyan ng dahilan para umasa. Ang taong marunong magbigay ng ngiti ay laging binibigyan ng dahilan para ngumiti ulit. Blessings are not meant to stop with you. They are meant to flow through you. Kaya Kamaru, kung gusto mong dumami ang biyaya mo, hayaan mong dumaan sa iyo ang kabutihan. Dahil kapag ikaw ay naging daluyan ng biyaya, hindi ka kailanman mauubusan. Dahil ang taong pinagpapala ay marunong maging pagpapala. Kung umabot ka rito, ibig sabihin naghahanap ka rin ng kapayapaan, hindi ng instant success, hindi ng papuri, kundi ng tunay na karunungan kung paano mabuhay. Dahil ang pagpapala ay dumadaloy sa mga marunong magbahagi. Ang lahat ng ito ay hindi lang listahan ng paano maging blessed. Ito ay paalala kung sino ka dapat araw-araw. Dahil kapag binago mo ang loob mo, binabago mo rin ang direksyon ng mga biyayang dumarating sa iyo. Kaya mula ngayon, huwag mong sukatin ang tagumpay sa dami ng nakikita ng iba. Sukatin mo ito sa lalim ng katahimikan sa puso mo. Dahil ang tunay na pagpapala ay hindi maingay. Tahimik itong dumarating sa mga taong marunong maghintay, magtiwala at magmahal ng totoo. The Stoics taught us this truth. A man is great not by what he has, but by what he can live without. Kaya sa bawat araw, maging mapagpasalamat, maging kalmado, maging tapat, at higit sa lahat, maging instrumento ng kabutihan. Dahil kapag ikaw ay daluyan ng liwanag, hindi mo kailangang hanapin ang biyaya. Ang biyaya mismo ang hahanap sa iyo. Kamaru, kung naramdaman mo ang mensaheng ito, huwag mong hayaang matapos dito ang paglalakbay mo. Mag-subscribe ka sa Stoic Maru kung saan bawat kwento ay paalala, bawat aral ay paggising ng kaluluwa at bawat sandali hakbang patungo sa isang mas malalim na buhay. Ako si Stoic Maru at tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi nasa sigaw kundi nasa katahimikan na marunong manampalataya. Stay grounded, stay grateful, stay stoic, Kamaru.